Magandang umaga sa lahat. Pagpapalain tayo ni Lord sa araw-araw ng ating mga lakad. At andito naman po tayo ngayon at binalikan natin si Nanay bago po tayo po bumalik ng pa-Manila. At atin pong kausapin si Nanay ulit. At bigyan natin ng kunting grocery. Maraming maraming salamat, guys. Ayan po si Nanay. Ang sexy ng nanay namin.
Ang bilin sa akin ng ina't ama ko, huwag ka, Trudis, lalakad nang wala kang kadala-dala. Kahit na bato sa karsada, iuwi mo sa bahay. Hindi ako lalakad nang ako ay walang kadala-dala. At yan ang turo sa akin ng aking nanay.
Ayan po si Nanay, guys.
Ang sabi ng kapatid ko,
Tinutulaan na naman ako.
kami po ay 16 na magkakapatid. Kami po ang pinakamarami sa buong barangay ng San Vicente na anak. Kaya kahit na po halaman, kahit na po bato, ako'y nag-uuwi pa bahay.
Ano mo yung bato, Nay? Ba't mo pa inuuwi?
Ito po, ikakalang ko ron sa gayong ko kung tagilid ang tayo niya.
Ah, okay.
Ito naman po huhugasan kung sinimot ko sa karsada. Ilalagay ko po sa aking halaman at lalagyan ko ng bulaklak. Dagdag buhay ko po yan.
Okay. Nanay, naalala mo pa kami, Nay?
Talaga po kilalang kilala ko kayo. Malayong malayo pa po ako, kilala ko na kayo.
Amoy mo na.
Ako po ay galing doon sa dulo. At ako po ay nagpapataya ng jueteng. Ako po ay numero 35.
Ay, naku, tatayaan natin yan. 35.
Ang number po ng aming pagwiwiting ay number 35. Ako po, simula ng magmarsyalo kay Presidente Marcos, ay ako po ay nagwiwiting. Ay ito po ang aking dala. Mainit po na kanin. Tapos po ay ito ang aking tubig. At tapos po ito ang aking patayaan. At ako po'y malinaw pa ang mata. Ito po ang mga natama ng jueteng sa araw-araw. At ito po naman ang aking mga sulat ko po yan ng aking kamay.
Siguro po, sa katulad ko, wala pong makakagaya na mga senior sa katulad sa akin. Hindi po ako nagpabaya na yung aking natinik ay hindi ko madala sa ospital. Una-una po ay ang kaperahan, ika nga. Pag nagdating na sa doktor, permi na pong ikaw ay may libre ka man pong gamot, may babayaran ka rin po. Donasyon una-una. Kaya po ako hari nawa ang panalangin ko sa Panginoon Diyos. Huwag akong magiging ulianin.
Guys, 85 years old na po si nanay, guys.
Huwag po akong magiging ulianin.
Mm. Ah, pero ano po, malakas pa po siyang maglakad.
At ito pong aking kamay ay
Masigla po si nanay. Anay, may dala po kaming konting ano sa iyo ha.
ako po ay lubos na nagpapasalamat. At marami po ang nagbibigay pa sa akin ng mga gani-ganito. Ay dagdag buhay ko po. At ang ginawa ko po, huwag akong pumunta ng ospital. Naglaga po ako ng layan po ang halamang gamot ko. Nayan po at ako po ay mayroong nakalagay riyan na larawan ko. Maraming klase ng halamang gamot. Naglaga ako ng naglaga hanggang sa luya, hanggang sa mga kung ano-ano. Mumog, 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 tulong, tulong, tulong. Naalis-alis po ang sakit ng aking lalamunan. Hindi ako nakapunta sa ospital.
Buksan niyo, Nay.
At talaga pong kita ko na agad ito. At nakita ko po ako nadodompay, nakikita ko na agad-agad ito. <laughs> Ay, naku, malaki po itong yaman. At kahapon po, hindi ako nakapag-meeting ng senior citizen. Nagsabi na lang po ako sa Pangulo at coordinator na ako po ay masakit ang bibig, ang lalamunan. Ay, kami raw po ay magpipensyon na sa isang buwan o October.
Wow, wow.
At kami raw po ay magpa-xerox copy ng aming ID.
Mm.
Ay, kung magkakatotoo po na sinasabi po sa aming pagmi-meeting, isang buwan, 1,000 ang ibibigay sa amin.
Malaki na. Nakakatulong na din po sa inyo yan.
Ay, palibasa po. At ako'y masinop. Ako ay masipag. Ang akin laang po ay ang pagtulong ko sa mga kasama ko ng kaukaunting bagay. Yung mabigyan-bigyan mo po sila ng kaukaunting, masaya na po ako. Dahil wala po ako namang maibigay sa kanila na daan-daan, libo-libong kaperahan. Wag lang pong ako'y may sakit. At tinutulungan ko rin ang sarili.
Sis, hawakan mo sis. Anuhan natin para maano ni nanay yung ano niya.
Yan mo na ha. Mayroon ka ditong ano. Ito na lang. Hindi masikip na.
Yan po ipipilitin ko pa. Paglalagyan ko pa sana itong ganito ng aking mga abubot.
Dami na. Dami namang supot yan.
<laughs> Oo, ay, sa bagay nga po.
Oh, ito, may shampoo ka na ha.
Oo, oo.
Oh, may toothpaste ka dyan, ha?
Bibili po ako ng sipilyong maliit at may tatlo pa po akong ngipin.
Away, nalimutan ko, nanay.
At pag po ako ay nabigyan na po ng pensyon, magpupunta po ako sa dentista. At ito pong ngipin ko ay akin pong ipabubunot.
Nanay, pasensya na po ha. Kunting bagay lang. Maggatas po kayo ha. Ha?
Malaking malaki pong tulong yan sa akin.
Ayan, may gatas po.
At ako ay may ikabubuhay.
Ayan, ito lang po kasi nakayanan natin, nanay ha. Pagpasensyahan mo na po.
Salamat po ng maraming marami.
Kaya lang wala tayong tinapay. Mayroon kang ano dyan ha.
May nadaan po tayo sa reyes na pinagong, mayroong munay.
Ayan po ha. May sardinas na kumakain po ba kayo ng sardinas?
Nakain po ako.
Ayan po ha. Yan lang po, kasi yan lang po ating nakayanan, nanay.
Ito po ay malaking malaking bagay. At ito po ay maaaring hanggang magpapasko ay makakain-kain ko.
Ay, <laughs> malay mo nanay, sa Pasko may iba naman, ha?
Ay marami pong magbibigay-bigay na mga paparitong mga...
Oo. Ubusin mo yan, nang basta wag mo itipirin kung mayroon.
Ay araw-araw po, halimbawa ay yung isang Argentina, igigisa ko, lalagyan ko ng kaunting gulay, maghapon ko ng ulam.
Kunti lang yan. Wow, oo.
Sa isang araw naman, halimbawa yung sardinas, makakuha ng kung anong magagataan na nadaan po riyan ay...
Ayan, makapaglaba ka na, may sabon ka na ha.
Ang naglalaba po ay yung isa kong anak, saka po yung isa kong apo.
Ah, okay.
Kaya ko pa po dito, ang ako ay magkusot-kusot. Ang problema ko po, binibili ko pa ang tubig. Dahil magpapatabo ako.
Walang tabay dito?
Hukay.
Yung ano, ano ba yung tawag niyan, sis?
<laughs> Balon.
Balon.
<laughs> Kaya salamat naman po at yung aking isip ay madali pang
Hindi ko kasi alam sa ano eh, sa Bicol kung anong tawag niyan eh.
Ay,
Bubon. Mm.
ang amin pong gripo ng barangay, yun po'y nanggagaling doon sa bundok na bundok ng tower na yun, doon sa bundok na bundok na yung natatanaw papunta ron sa mga niyugang yun.
Sa Quezon. Mm.
Yung pong tubig na nadaloy dito ay doon po naman nabagsak sa kabila ng karsada. Kung yaan po ay dito po sa highway na ito sa tabi, kaya ko pa po ang bumitbit ng dalawang timbang maliit.
Ngayon nag-almusal ka na.
Ako po ay bumili ng puto.
Oh. Ay, kumain ka na, may kanin ka na.
<laughs>
May kanin ka na, magbukas ka na lang ng dilata kung gusto mo.
Pantanghalian ko po yan.
Ah, okay.
Kulang na lang tayo.
Wala pa tayo.
O, di ka na alis, nanay. Dito ka lang.
Ako po, kaya ako po ay napunta doon, ay yung pong tindahan doon ay aking apo. <laughs>
Tabi kami ni nanay para may remembrance kami.
Kaya po,
Ming, usog kami nga. Ay, para may remembrance kami ni nanay.
Kaya po,
Ano nga pong pangalan mo, nanay?
Ako,
Ang hirap bigkasin ng pangalan mo.
Natulo po ang sipon ko.
O sige, nanay, okay lang yan. Ano pong pangalan mo, nanay?
Sa bigkas po, Gertrudes.
Nalimutan. Gertrudes.
Trudes.
Trudes na lang para mabilis.
Madali.
Oo, putulin na natin yung Gertrudes.
Oo.
Trudes Car Calvilo, okay?
Calvelo po. Calvelo. Capital C A
Double L.
L
Eh, oh, walang ano, walang double L.
Wala po.
Ay, ito po si Nanay Trudis Calvilo ng Gumaca, Quezon.
Calvelo po.
Ay, siya po ay 85 years old na. Siya po ay masaya, masigla. Siguro po ano, sana po darating din ng makarating din po kami sa edad namin na katulad mo, nanay.
<laughs> Sana nga po. At
At magkita-kita pa tayo sa muli, no? Kasi napakalayo din po yung lugar at ako po ay sa Maynila pa po. No, nanay. Malay mo, nanay, mayroon pong makakita sa video natin at ako'y pagbigyan ulit na makarating po dito. Po, nanay. No? At ikay aking balikan. Kahit naman po basta bibigyan po tayo ng konting biyaya ni Lord at ay ako ay mapaparating sa iyo ng kunting tulong po, ano? Pero
Ano nga po ba ang pangalan ninyo?
Si Daphne.
Eh, pakisuyo na pong isulat ninyo sa kwaderno ko para nang ang tinatandaan ko lang po sa inyo.
Wala akong ballpen.
Mayroon po diyan, may ballpen diyan po kaya.
Wala po.
Kaya itong aking hambag ay hawak-hawak ko po. Ay yung pong pusa ko nahingi ay ito po ay may pang-ulam. Binigyan nga po ako ng dalawang gayat na ulam. Ay baka kainin ng pusa. Ay ito po ang iuulam ko. Galing po doon sa tindahan. Ay kung kainin po ng pusa.
Wala ka na, no? Kasi, share mo na yan sa pusa.
<laughs>
Ay, oh, ito na lang bigay mo sa pusa. No? Siyempre, nag-alaga tayo ng pusa, kailangan pakainin natin.
Ako po marami
Uy, ang daming kayamanan ni nanay, oh.
Oh.
Mayaman pa sa akin si nanay.
Ako po ay may
Ano sabihin mo sa apo mo, panoorin yung ating video, ha?
Oh.
Par artista ka na kasi.
Excuse po ha.
O, sige po. Nanay.
Sabi mo sa apo mo, ba may cellphone naman po siguro, ano?
Mayroon po sila, kahit nag-uusap, nakikita na gayon.
Oh, tapos, Ito po ha, si Kalingap Rose, ano? Ito po ipaano mo sa anak mo. Para makita po yung kagandahan ni nanay sa... Artista na po kayo, nanay.
Kailan kaya po ito mapapanood?
Ngay, pwede po ba sa i-search nyo na lang po yung una po nating pagpunta dito, baka ma-i-upload ko ngayon ha.
Ah.
Basta sabihin mo sa ano, sa anak mo, eh, ano po yan ha, no?
Oo. Ay, kuha po yun ng anak ko.
Oo.
Maalam po yung anak ko.
Sabihin mo, Ano ka mo sa YouTube, ano?
Apo ko po.
I-search po ka mo sa YouTube, ano? Bigay mo sa apo mo, sa anak mo.
Oo, sa apo ko, sa anak ko.
Oo, sige nanay, ano na, ano na tayo?
Yan po ang aming coordinator ng senior citizen na dating na yan. Yan po yung Yan po yung kumari kong napakaganda.
Good morning po.
Ay, hindi pa pariyaan. Baka gusto mo lang mabigyan ng 5 piso. <laughs> Ay, doon napunta ko kay.
Ha?
Kumari ko ay mayroon na nung xerox copy ng ID mo.
Titingnan ko po.
Apat ang kailangan.
Kung yung pong naroon ay naibigay ko na sa inyo ang iba, magpapagawa ako po.
Ay, magpaano ka na, parang yung kay 9 October daw ang pensyon. Hinahanda na.
Ikaw po ang pagagayunin ko, ibibigay ko po sa iyo ang aking ID. <laughs> Salamat po.
Okay na sis, eh. Okay na yung ano tayo. Nanay, at kami ay magpauwi na.
Salamat po ng maraming marami.
Ha? Tula mo naman konti dyan.
Huh?
Kansayaw naman konti.
<laughs> Ay, nung kami po ay mag-meeting, natulala po yung aming pangulo. Tapos na akong tumula, nakagayon pa. Ngayon lang ika ako nakarinig ng ganyan tula. Sabing ganyan, nakaganyan, tagal-tagal, nakatingala po siya sa ganyan, nakaganyan.
Oh, sige nga, tula nga. Ano yung tinula mo doon?
Ang tinula ko po nung kami gayong mag-meeting tulad kahapon.
Sige.
Ang sabi ko po ay gano'n. <laughs> Tingnan mo po, kahit po ako ay nagaganari, nakikita ko yung aking gawa-gawaan na anod ito ng baha.
Na ano na ni...
Malaki ko pong yaman yan.
I-ano mo nga.
Ang aking pong tula ay ganari. Ito po ay handog ko sa iyo, Pangulo.
Ay, dali mo nga sa bahay, dadalhin ko kay pare Winnie.
Palakpakan na.
Agad mo dadalhin.
<laughs>
At
Ako po ay nagtanim ng bato sa batong tagi-tagilid.
apat.
Nang mamungay, luwig-luwig. <laughs> Ah, matalinhaga. Bakit tutubo sa bato at namunga ng luwig-luwig?
Ay, di ba
<laughs> Kumare, hulog ng langit yan sa akin.
Ano? Bakit? May biyaya.
Ay, yung ganyan na mga dahon, bumagsak sa bubungan. Humangin ng malakas, bumagsak ay dito.
<laughs> Walsi.
Para po bagang winalisan.
Walisan mo agad.
Hindi yung bubungan, parang winalisan.
Ay, oo.
Sumabog na papaganito lahat dito. Yan. <laughs>
Tapusin ang tula.
Ay, mamaya naman po. <laughs> Natawa yung apo ko. <laughs> Kalbo, pumarito ka.
Apo mo yan, nanay?
Apo ko po yan. Ang tatay po niya ay namatay na. Kung ikaw ay walang mahalagang gagawain, at siguro 3 beses na kitang nagsalubong. <laughs>
Mga ano ako, Lola, pupunta ako dagat.
Mamimiwas ka.
Swimming pool.
Ito ay huli na. Sa dagat ay huhulihin mo pa. Di po ba tama yung akin?
Ano yan, Lola?
Kumuha ka ng walis, simula na itong iyong walisang, walisang, walisan ito.
Ayun naman pala, kuya eh.
Huli ka na.
Sa
Kayang-kaya mo yun.
Huli ka na.
dagat huhulihin mo pa dito.
Oh, ito'y huli, huli na to eh.
Oh, huling-huli mo na dito.
Yan.
Dito, walisin mo na lang.
Huling-huli ito.
Utusan ko yung aking asawa niya, no?
Hugot.
Ay, nako, nako, nako. Kung ituturo pa ng daliri mo, ay huwag na.
Mm. Yeah.
Ikaw ang gusto ko.
Eh, eh. <laughs>
<laughs> Sumakit yung dibdib ko.
Umano yung kulit dadaanan ko ha, yung ID mo.
Oh, oh.
Teka muna.
Ito nga huli na eh.
Oho, oho, oho.
Huhulihin pandagat eh.
Ay, yung pamimiwas ay hindi mo alam sa lakas ng hangin.
Mm. Oo nga.
Ay, yung mga isda giniginaw rin.
Oh, ito. Huli na ito.
Nakatago rin doon sa ilalim ng mga tukip-tukip, ugat-ugat.
Oh. Oh. Ay, ito'y huli na.
Ay, ito'y huli na!
Ay, ito.
Wawalisin na lang eh.
Walisin mo lamang, dalahin mo doon ay, at sisilaban natin mamaya pag hindi nahangin. At maghahanda tayo ng isang balding tubig at pag nalaki na, wawisik-wisikan natin.
Ayan.
Kaya siguro, ako'y tumanda ng ganito. Naiisip, naiisip ko ang gana-gana rin. Hindi ko sinasarili ang aking mga biyaya ng Panginoon Diyos. Binabahagihan ko ang alam ko ay nangangailangan din. Kung ako ay sumakit ang tiyan, ay damot na damot na Lola ay. Mayroong gayon na hindi man lang kami pinatikim. Di sumakit ang tiyan. May ginahudo. <laughs>
<laughs>
Apo ko na po yan sa tuhod, mga batang yan.
Huli mo na raw yung isda.
Ay, search mo kami ha.
Alam yan.
Humingi si nanay ng ano. Ayan, hulihin nyo na yan. Dami sa dagat, hahanapin nyo pa. Ayan na, hulihin na lang.
Tama-tama. Yan ay dadakutin kalbo at doon ilalagay ay yung gulong ay
Oo, doon natin ba natin, Lola?
Oh.
ilalayo at baka masunog yung gulong. Hindi akin yung gulong, baka makapagbayad pa ako. Ay wala akong pambayad.
Paalam ka na.
Ano nanay, magpaalam na. Uwi na kami.
Opo.
Uwi na kami.
Ah, maraming maraming salamat.
Lalong-lalo na po at sa akin ay may mga taong natulong. Hindi po ako mabubuhay nang ako ay nag-iisa sa mundo.
Hmm.
Mahirap po ang mabuhay nang nagsusulo.
Hmm. Na. Okay. Paalam ka na. Salamat po.
O ano?
Ako po ay papasok na.
Oo. Dala niyo na ito.
At mamaya po ako kakain pantanghalian.
Ma'am Laila Sheena, maraming maraming salamat sa pinaabot mong tulong sa mga ating kababayan na mahihirap dito sa Gumaca, Quezon. Ay lubos po ako nagpapasalamat sa iyo, Ma'am Laila. Sana gabayan ka ng Panginoon sa araw-araw na iyong lakad. At marami ka pong matulungan sa ating mga kababayan dito sa Gumaca, Quezon. Maraming maraming salamat, Ma'am Laila Sheena. God bless us all. Ingat po. Maraming maraming salamat. At muli kong dinalaw si nanay dito sa Barangay San Vicente, Gumaca, Quezon. At kami po ay pabalik na po ako ng Maynila. Kaya po binalikan ko na po si nanay at dinala ng konting tulong. Maganda po yung lugar nila po. Ang sarap balik-balikan. Malamig, maraming puno. Di katulad sa Maynila. Napakainit, wala nang puno. At ako'y hanggang dito na lang. Bye-bye guys. God bless us all.
Ayan, good afternoon po sa lahat, mga kalingap, mga kapatid, at mga kababayan. Pasuportahan po ng kanyang channel, Daphne B. Vlog. Isang charity vlogger din po at ano ito? Sekretary ng LTO dyan. Kung may problema kayo sa LTO, dito lang kayo lumapit. Daphne B. Vlog. Ayan po. Salamat.